Hindi ka tao sa paningin ko. Napaisip ako, pusa o aso? Hindi ka tao sa paningin ko kung hindi ka abogado o doktor. Totoo yan. So, syempre, pag ikaw bata ka, 'di ba? Papasok yan paulit-ulit dyan sa iyo. Hindi nila alam, ng mga magulang ko, nag-apply ako sa University of the Philippines. Sobrang excited ko. Sabi ko sa mga magulang ko, pumasa ako ng UP. UP Diliman yun eh. Pero political science kasi yung kurso. Nag-wild. Nagalit si PRD. Sabi niya, "Di ba, sabi mo, simula nung bata ka pa, gusto mo maging doktor? Pre-med ba ang political science? Hindi ka pwede pumasok ng University of the Philippines dahil kilala ko ang ugali mo. Anak kita. Alam ko kung anong ugali mo." Sabi niya, "Marirecruit ka lang ng Makabayan, aakyat ka ng bundok. Magiging NPA ka. Ikaw ang magiging head ng New People's Army at ikaw ang makakalaban ko pagdating ng panahon. Kaya hindi ka pwede pumasok ng University of the Philippines." So sabi ko sa mama ko, "Ma, Ma." So sabi ng mama ko, "Sige na lang, kasi sinabi mo man doktor. So mag-pre-med ka na lang." Nag-pre-med ako. Siyempre, papunta akong doktor, so binilisan ko yon, natapos kaagad ako. And then, ito na. Mag-medicine na. Sobrang excited si President Duterte. Pumunta na lang siya sa akin at sinabi niya na, "Ayan na, may school ka na, na-enroll ka na, may bahay ka na. Pumunta ka na lang doon ng ganitong date." Pagdating ko doon, kompleto na. May kama na ako, may washing machine, may refrigerator, may kotse pa. "Sige ma'am, ipa-adopt kita sa tatay ko." Tapos, syempre, hindi naging successful. First sem pa lang, alam ko na na parang fish out of water. Alam niyo yung, bakit madali para sa kanila, nahihirapan ako. Tapos, dumating ang second sem na halos hindi na ako pumapasok. So, kinabahan na ako. Di ba sa probinsya, sa Manila kasi ako nag-med school, pag ipadala ka sa Manila, parang malaking send-off yon. "Congratulations sa anak ko, graduate."